Ngayon ay maghugas ako ng bigas at dahil magluto tayo ng kabsa. Hugasan natin ang rice. Ang gagawa akong kabsa, ito po, nahugasan ko na ang bigas. Ngayon, tapos ngayon, ayan po guys, ang ating ano. Ayan. Ayan po guys, ito ang ating ano. Ayan, lagay natin dito. Dan lang. Ay, nasira. Nasira siya. Kailangan dandan. Ito yan po. Ayan, ilagay natin sa ano, kailangan kutsara.
Eh!
Sus Maria Josep.
Nakita mo yung aircon ko dito?
Bumalik ko man sa'yo. Bukas pati ito. Bukas. Ay, ang init. Ang init. Init. Oh. Ayan po, guys. Ayan. Lagyan natin ng mga patatas. Ayan. Ito, may sili. Ayan po siya. Tapos, sala natin yung sabaw. Ayan, para may kunting sabaw. Ayan.
Ayan na guys ang ating ano, ayan. Hindi kita, ayan. Ay, napunit ang ating aluminum foil. Ayusin na lang natin. Tipid-tipid sa aluminum foil. Ayan. Tapos, ang takip. Takpan natin. Ayan. Natin. Ayan. Punasan. Lagay natin sa ano. Lagay natin dito. Ayan na po guys, yung mga nire-ready kong pang ano. Oh. Ayan. At ito naman guys, ang ating isasalin, ang sabaw. Ito ang sabaw. Tapon natin sabaw. Ayan. At ito. Ayan. O, diba? Sis. Ito ang sabaw natin. Ayan, punasan natin yan. Sa tissue. Punasan natin. Ayan. Ito ang sabaw na gulay. Soup vegetable. Ito po siya. Soup vegetable. Yan. At ito pa. Dalawa. Yan din ang salata natin. Yan. Ngayon ay takpan na natin guys bago pa lumamig. Ito malaki ang ating Ito ang din. Saan yung takip nito?
Ito guys, tapos ngayon ay bawasan natin ng aluminum foil. Kasi sayang din naman. Ano ba? Aluminum foil natin. Sara natin. Ayan, ilak na natin. Ito na ang ating sabaw. Tapos lagay na natin sa Arabia. Lagay na natin dito. Ito naman ang sabaw sa salin tayo ng salata. Salad. Yan ating salad. So, ano natin dito? Mukhang marami ang nagawa ko ah. Ito ilang ayan. Ayan ang salad natin. Oo. Hindi naman yan nila mauubos. Ayan. Kasi ngayon, ang bisita namin, may lalaki at may babae. Kaya, bukod din yung sa lalaki, bukod din yung sa babae. Ayan, tama na yan ang ating salad. Ayan, tama na yan. Tama yan ang ating salad. Ayan, yan na. Ang ating salad. At ito naman guys ang ating kubba. Yan, ilagay na natin dito sa kabilang plato. Ayan. Ilan lang, 10. 10. Ayan. Hindi na nila naubos. Ayan. Ito na ang ating kubba. Ito naman ay gaba-gaba. Ayan. Ayan. Ayan, kasi dalawang klase, alternate. O, diba? Ayan, may chicken at may karne. Ayan na po ang ating kubba. Ayan, ang ating kubba guys. Ito naman guys ang ating sambusak. Ayan, ito ang ating sambusak. Ayan natin ito.
Ayan. Sambusak at kubba. Ayan po. Ayan na guys ang ating silig. Ayan. At ito naman yung isa. Oh, lugaw. Ano lugaw yan. Ayan po guys, ang ating silig. Silig. Ayan na guys, ang ating silig. At ito naman yung isa. Ayan. Ano natin na picturean? Hindi natin mapicturean eh. Ang hirap.
Sabi ko lang.
Sabi mo nagpiprito pang sambusak. Ayan. Ito. Ayan ang kila madam. Lagyan natin ng lemon. Tapos, lagyan natin ng toppings. Ayan, lagyan natin ng toppings. Ang kila madam. Guys, tapos lagyan natin ng decor na lemon at kamatis. At ang sa ganun, ay, maganda. At lagyan din natin ng bell pepper. Diba? Ganda na yan. Okay na. Ayan na po guys, ang ating kapsa. Yan ang ating kapsa. At ito isa. Ayan, dalawa ang ating kapsa. Yan po guys. Picture na nga natin. Picture natin.
Hirap. Ayan po guys, ang ating kabsa. Ayan, ready to serve. Ayan po guys, thank you for watching guys. And don't forget like, share, comment below. Nang sa ganun, updated pa sa aking lahat ng new video coming up. At ito na po yung mga i-deliver natin nga pagkain. Ayan. At yan pa. Ayan. Ito po guys, ay dito tayo nag-aantay kami ng bisita. Dito tayo papakainin. Ayan, may apat tayong bisitang darating. Dito muna natin nilagay ang ating kainan. Ayan.